Friday, ito nga pala yung araw na pinakamarami nagde-day off sa company namin. Kaya naman sa sampayan ay pila-pila. Halos nga ng sampayan diyan ay halos kami ang gumawa ng mga karoommate ko. Pero nagulat na lang talaga ako na punong-puno na yung sampayan kaya hindi ko alam kung saan ko isasampay yung aking mga nilabhan. Kaya naman naisip ko na na nagagawa ulit ako ng panibagong sampayan. Tamang-tama nga ito si Alan ay nag-exit na kaya naman yung ginawa kong sampayan yung higaan niya. Kaysa naman mabulok dito sa labas ay ating pakinabangan at gawin nating sampayan. Kadalasan nga ito nga yung ginagawa naming sampayan. Bukod sa maganda na ay talaga namang napakatibay pa. Halos karamihan nga pala nagsasampay dito yung first floor, second floor at third floor. Dahil nga dito sa rooftop namin, ay kadalasan nga kami ang gumagawa ng sampayan dito dahil fifth floor kami, malapit lang kami sa rooftop. Sobrang sarap kasi dito magsampay, talaga namang 3 oras, 2 oras ay tuyo na dahil napakainit dito sa rooftop nito. Aabutan nga namin si JM dito na nagsasampay na walang paalam sa amin, charot lang. Kailangan mo kasi talaga dito maaga ka gumising kapag ka day off mo para makapaglaba ka at mauna ka sa sampayan.
Natin itong isa, panglagay natin dito. Yan, tama yun, Toy. Kaya mapatid yan. Isuot mo dyan, isuot mo dyan. Yan. Yan. O, diba? O, sakto na. O, may bago na ulit kayo dito sampayan. Pwedeng higaan. O, ayan, puno na kasi dito eh. Hindi kaya maano yun, Toy? Ayan. So, ayan o, mga naglalaba dyan, mga third floor, second floor, dito sa building namin. Ayan, meron na kayong bagong sampayan dito.
Kaya naman nananawagan ako sa first floor, second floor, third floor sa dito sa building natin, sa building B. Nagkabit na nga pala ako ng panibagong sampayan para naman kayo hindi nahihirapan. Pwedeng pwede nga kayo magsampay dito na kahit sino, kahit sa building pa kayo, pero wag nyo lang sisirain. Pero pag alam nyo nung tuyo na ang inyong damit, abay, pakibalik ka naman para naman yung iba ay makapagsampay din. Minsan nga ako dito sampayan namin dito sa rooftop. Sobrang dami nagliliparan dito ng mga damit, underwear at sa mga sapatos. Aba, syempre nakikita namin lagi dito sa rooftop, iniiwan nila yung mga damit nila mga ilang araw, 2 araw, aba hindi pa kinukuha. Hindi lang pala mga Pilipino ang nagsasampay dito, karamihan din ay mga Pakistani at saka mga India at saka Indonesia. May naabutan nga ako dito ibang lahi nagsasampay sa sampayan ng Pilipino. Ayun, tinanggal ko at nilagay ko sa sampayan nila. Naabutan ko nga, sabi ko, bawal dito magsampay, may sampayan naman kayo, doon na lang kayo magsampay. Kasi nga, marami ding Pilipino nagsasampay dito, halos siksikan na nga rin kami dito, makikisangit pa kayo. <laughs> Meron naman talaga sila ditong ginawang sampayan, yung lubid. Pero kadalasan, mga 5 days bago nila kunin yung ibang lahi pag nagsasampay dito. Makikita na lang namin, aba, nasa floor na nga yung kanilang mga damit, gano'n. Sobrang sarap nga rin pala dito magtambay sa rooftop. Kapag nga kami meron tampuhan ng asawa ko, dito ako nagtatambay sa rooftop. Tapos, lagi ko siyang iniisip, ganun. <laughs> Sa mga magtatanong dyan kung saan nga ako nagbo-voice over, dito po ako sa rooftop nagbo-voice over. Alas 10 nga pala ako ng gabi kadalasan nagbo-voice over dito. Para walang istorbo ba, ganun. Hindi nga ako pwede mag-voice over sa loob ng aming kwarto. Karamihan kasi sa kwarto namin ay mga nagbibidya call, alam nyo na, LDR, charot. <laughs> At saka nakakailang talaga mag-voice over sa loob ng kwarto tapos may mga kasama kang ka-roommate mo tapos maiingay. <laughs> Sinong nakakaranas nito?
Yung day off mo, pero maaga ka pa rin nagigising, alas 7, alas 6, ganun. Imbis na alas 10 o 11 ka magigising para mahaba-haba nga yung pahinga at mahaba-haba nga yung tulog, bawi ba? Ewan ko ba, tanggapin na lang talaga natin na tumatanda na tayo. <laughs> Pag nga napuno nga itong sampayan nito ay magagawa nga ako ng sampayan doon hanggang dulo. Ewan ko lang kapag napuno pa talaga to. <laughs> Dito nga pala nagsasampay mga ibang lahi dito sa may lubid. Puro ibang lahi nga talaga lang ang nagsasampay dito, walang Pilipino. Ganiri nga lang pala sila magsampay, tinatali lang gano'n. Tapos minsan isang linggo nila bago kunin yung mga damit dito, kaya naman nagliliparan na lang. Sa mga oras na nga ay tapos na nga ako maglaba, tapos na rin ako magsampay. Syempre, hindi pa natatapos dito sa paglalaba kapag day off natin. Maglilinis pa tayo ng CR at magma-mop pa tayo ng ating kwarto. Ito ang buhay OFW Saudi Arabia. So yun lamang po, marami marami po salamat. Ingat, God bless, thank you Lord sa blessings sa araw-araw. Ha? Shoutout nga pala solid followers natin si Kevin Paul Tardio. At syempre, shoutout kay Story ni Mark ng Saudi Arabia na gumawa nito na 150K followers, Pinoy Diskarte TV. Sobrang salamat sir, nakakataba ng puso. Meron pa nga isang nag-effort na gumawa ng 150K followers. Shoutout sa'yo, Darrell. Sobrang nakakataba talaga ng puso yung na-appreciate nyo yung ginagawa ko. Yung nag-e-effort kayo sa ganitong bahay, sobrang masaya talaga ako sa mga ginagawa nyo para sa akin. Kaya naman marami pong salamat.